We are not defending Pastor Quiboloy per se, but we are respecting his uh, prerogative to preserve himself and to seek out justice kung hindi sa kasalukuyang dispensation. May karapatan po si Pastor na manindigan na ipreserba ang kaligtasan ng kanyang buhay. And I believe na talagang mayroong batayan ang kanyang sinasabi, Ma'am Lorraine, mga kababayan, kung bakit na sinabing pinapakialaman, hindi lamang ng local political uh, operations and manipulation ng grupo ng Marcos Romualdez na upang targetin ang mga Duterte kung hindi ng Estados Unidos. One proof, tingnan niyo po ang Rappler series of report. They, dedic- they dedicated so much resources for this. And this is a C I A report orchestrated.
Mm.
Mga armas ni Pastor kinalkal.
Because, ano, Eric, what you're saying is we already know now that Rappler is a C I A operation.
Mm. Yes.
It's a, it's a hawak ng C I A yan.
Correct. Correct, ma'am. At yan mismo ay hindi nila dinideny.
Mm.
Ang nagpupundo dyan kina Maria Ressa ay ang National Endowment for Democracy, which is a front operations unit na ginagamit ng C I A sa pakikialam sa mga foreign governments at sa mga programs, including media infiltration.
Endowment. Yes.
I- emphasize namin ha, media infiltration. So the C I A is using Rappler to condition the public that if ever si Pastor ay kuhanin nila ng extraordinary rendition, yan ay justified dahil si Pastor ay armado, maraming armas na high-end and high-tech, yung mga witnesses na ginamit nila na mga sinungaling, konektado si Pastor sa sinasabi nilang Quiboloy Duterte criminal clique. That's the way C P P, N P A, N D F lined their propaganda and Hontiveros, and that's the way Rappler projected Pastor. So hindi po walang batayan o hindi po uh, totoo na walang logical na pagtingin at batayan ang mga paniniwala ni Pastor that he is now a fair game for the C P P, N P A, N D F, for the dirty politicians, and especially for the uh, very, very questionable, dubious, dangerous, extraordinary operations na ginagawa ng C I A in behalf of U S government doon sa tinatarget nilang mga individual na kinakasuhan nila at nilulumpo using their extra judicial operations known as extraordinary rendition, Ma'am Lorraine.
And using this president who's an American stooge.
Yes, exactly.
No? So, um, um, yesterday I was really very sad for Pastor. Very, very sad. Kasi ang nakikita ko dito yung pambabraso ng gobyernong ito. No? And I heard what the president said. He said, tail wagging.
Oh.
No? And he said, he said basically, um, you're, you're in no position to make demands, no, with the government.
Yes.
And what that, what that sounded to me like was that Talagang pangbabraso ito. And, uh, we all know, no?
Ah.
I mean, let's not insult the intelligence of the Filipino people, no? This is really a politically motivated. And why is that?
Yes.
Why is that? Because it's Pastor is the very close friend of a very powerful man, the, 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 the most likely the most trusted by the Filipino people, pre-, President, the former president, Rodrigo Roa Duterte.
Of.
And all of this ties in very neatly. And what they're saying is that we're in, we're in power now.
Correct.
We're in power now.
Yes.
Try to do something about it. No, kami ang, we're the one that we're the one calling the shots right now.
That's the message of the president.
Yeah.
Well, bago po ako magkomento dyan, no, um, yung pinag-uusapan nyo, eh, nais ko lang sabihin na bilang isang uh, profesor ng international law, no, na talagang nagkaroon ng desisyon ng Korte Suprema ng uh, Amerika na uh, hindi nila pinagbabawal ang kidnapping sa ibang bansa ang akusado na mayroong kaso sa Estados Unidos.
Mm. Ayun.
Panahong eighteen hundred pa lamang, Kerr versus Illinois, eh, sabi ng Korte Suprema ng katas ng uh, Amerika, eh, miski kinidnap yung sa sa foreign jurisdiction, uh, maidala sa at uh, sa
Oh. Spokes.
Ang ganda ng mga sinasabi ni Attorney Harry Roque.
paglilitis, eh, hindi yan, hindi yan maapektuhan.
Yung sinasabi po
Yeah.
Oo.
ninyo na U S Supreme Court mismo ang nagpapahintulot sa ganitong extraordinary rendition.
Oo, Court mismo. Oo. Kerr, um, Kerr versus Illinois, ang sabi ng U S Supreme Court, yung kidnapping as a means of acquiring jurisdiction sa pagkatao ng akusado ay hindi nagbabawal.
Ayun.
Ang sabi ng uh, eighteen hundred decision ng U S Supreme Court, ang importante ay mabigyan ng patas na paglilitis ang isang akusado. So makikita natin na eighteen hundred pa lang, miski ang kidnapping ay pinagbabawal sa mga batas ng mga iba't ibang bansa, ayan ay hindi pinagbabawal ng hukuman ng Amerika.
Mm. Mm.
Naulit itong uh, desisyon nito kailan lamang. Yung doktor, no, ay uh, nag-asiste sa mga drug lords sa Mexico na kada araw na tinotorture yung isang D E A agent, sa gabi eh, binibigyan niya ng medical uh, uh, treatment para ma- ma-torture the following day, no?
Mexico. Grabe.
So ang ginawa ng mga Amerikano, eh, nagbayad sila ng kidnapper, kinidnap itong Doctor McCain Alvarez at dinala sa Amerika, no? At uh, inulit ni Doctor McCain Alvarez yung depensa na mali ang pagkikidnap as a means of acquiring jurisdiction sa pagkatao ng akusado. Pero ang sabi ng uh, hukuman sa Amerika, main pa, malay namin, pakialam namin kung paano nakuha yan. Ang importante, mabigyan siya ng patas na paglilitis.
Mm.
Siyempre, itong ganitong kidnapping as a means of acquiring jurisdiction, ginawa rin yan sa ng mga Israeli sa Argentina, no?
Yes.
Nung hinuli nila si Eichmann, no?
Argentina. Mm.
At um, nagprotesta ang Argentina dahil pumasok nga sa jurisdiction nila ang mga Mossad agents.
at kinidnap yung uh, um, si Eichmann, no? At uh, kamuntik nang makipag-cut ng diplomatic ties ang Argentina noong mga panahon na yon, pero ganyan din ang desisyon ng Israeli Supreme Court, wala kaming pakialam.
Mm. Mm.
Mabuti na lang ka Eric at saka Doc Lorraine na meron tayong South African Constitutional Court na ganyan din ang nangyari, no?
Mm.
Isang high-ranking apartheid official na kinidnap ng mga ahente ng South Africa para litisin for apartheid. Pero sabi ng South Africa Constitutional Court, eh hindi mo po pwedeng ituwid ang pagkakamali sa paggagawa na naman ng isa na namang mali.
Exactly.
Kaya ang sabi, dahil kidnapping is illegal, hindi po pwedeng magkaroon ng jurisdiction ang hukuman.
Mm.
So yung takot ni um, Pastor Quiboloy na kikidnapin siya ng mga Amerikano, yan po ay dahil nagkaroon na ng desisyon ang Korte Suprema ng Amerika.
Pastor.
Dalawang beses na po
Mm.
Mm.
na uh, talagang um, sinabi ng Korte Suprema, walang hadlang yan sa paglilitis ng mga akusado, miski kinidnap sila abroad, dahil ang importante daw, di umano, ay ang uh, patas na trial. Na sa akin, mali. Ang mga desisyon, desisyon ng Korte Suprema ng South Africa na hindi po pwedeng tama ang pagkakamali sa pamamagitan ng paggagawa na naman ng isang mali.
Ayun. Malinaw po, Attorney Harry Roque.
At um, malinaw po yan, no?
Mm-mm.
Desisyon na po yan ng Court, Supreme Court ng U S, Kerr versus Illinois at saka McCain Alvarez, no?
Ayun. Well said. Attorney Harry Roque, maganda po yung, yung inyong tinuran na nagkakaroon tayo ng legal basis at the same time logical na batayan sa bahagi ni Pastor kung bakit siya nag-o-option for self-preservation and security sa gitna nitong aroganteng desisyon at uh, doktrina ng American uh, justice system na pwede silang magpatupad ng kidnapping, which is known as extraordinary rendition. At maganda yun ang sinabi ninyo na napakalaking insulto sa kaalaman ng mamamayang Pilipinong uh, parang uh, minamaliit ang kanilang pag-unawa sa kung ano dapat ang seryosong mga bagay na inuuna ng presidenteng ito. May reaksyon lang si Ma'am Lorraine hinggil dito sapagkat may piplay kaming video at kung hindi po ninyo makikita muna, ang audio lang ay alam naming very familiar ka. Ma'am Lorraine, your reaction dito sa unang tanong natin kay Secretary Roque.
Ano, um, spokes. No, so could you make it very clear, no, for us laymen, has there been, in the case of Pastor, from where you're sitting, in your opinion, has there been any abuse of power by government?
Well, obviously po, no? Kasi yung uh, pag-iimbestiga ng Kongreso ay labag sa uh, unang-una, due process right, yung karapatang marinig ni
Hmm.
Tama.
Pastor, at pangalawa, labag na sa mga desisyon ng Korte Suprema. Unang-una po, meron.
Naputol yata ang connection natin kay Secretary Harry Roque.
So maliwanag yung sinabi niya, there has been some ab-
Oo.
Go ahead, ma'am.
abuse of power. Yeah.
Ayan na, nakabalik siya.
Yan, oo. Ang sabi po ng Bengzon, kapag ang isang bagay ay uh, dinidinig na ng hukuman o di naman kaya ng ombudsman, hindi na dapat maghimasok ang Kongreso kasi yan ay makakaapekto na sa karapatan ng mga nasa sakdal, no?
Tama.
Pero alam natin na Bagamat meron ng mga kaso na naisampa laban kay Pastor, eh patuloy pa rin ang pag-iimbestiga ng Kongreso. Pangalawa, sabi din ng isang kaso na kapag tapos na at meron ng committee report, eh bakit mo pa ipapakulong for contempt, for failure to appear, eh nagkaroon ka na ng iyong committee report.
Exactly.
Tapos na iyong investigasyon. So bakit ka pa magpapasite in contempt, di ba? So nakikita natin talaga na panunupil lang talaga ng karapatan ng ginagawa ng Kongreso, gaya ng panunupil ng karapatan ng S M N I, nating mga mamamahayag sa S M N I, nung sila ay nagrekomenda sa N T C at sinunod ng N T C na i-revoke indefinitely ang ating prangkisa. So nakikita talaga natin na from a legal point of view, eh wala talagang basihan yung ginagawa ng Kongreso.
Klaro.
Ngayon, yung pagkatakot naman ni uh, Pastor Quiboloy, eh kasi nariyan nga yung dalawang kaso ng U S Supreme Court mismo. Hindi po ito guni-guni, hindi po ito imahinasyon ni President ni uh, Pastor Quiboloy.
Mm.
At uh, at um, ka Eric, no, alam mo yung extraordinary rendition, iba pa yan sa kidnapping.
Yes, sir.
Yung extraordinary rendition naman, matapos ka kidnapin, mabuti sana kung dadaling ka kaagad sa korte. Pero ginagawa nila ngayon, dinadala ka sa tinatawag na mga black site, kung saan walang batas kapag ikaw ay tinorture.
Yes. Yon, black sites.
Bagamat yan ay pinagbabawal ng uh, Convention Against Torture, no?
Tama.
Pero kapag ika'y dinala doon sa black site para i-torture at patayin, hindi ka na makakarating ng hukuman.
Tama.
Mabuti sana kung makakarating pa sa hukuman, no, si Pastor. Pero alam naman natin ang nangyayari kapag uh, kinlasify kayo as uh, most wanted by uh, the Americans, eh minsan mas mabuting patayin na.
F B I.
At ngayon, meron talagang kasong nakabinbin, wala pang desisyon sa Korte Suprema kung saan kinu-question niya ang pulisiya yan.
Mm.
Alam niyo bang meron silang pulisiya na shoot to kill ang mga Amerikano laban sa mga di umano'y mga terorista?
Grabe.
At ngayon po ay nasa Korte Suprema yan, dinidinig ng U S Supreme Court. Kasi nga naman, kapag ikang pangalan mo ay nasa shoot to kill list, paano na yung karapatan na madinig ka, no? Yung tinatawag na due process right? Eh parang kinundina ka na at found guilty ka na, no?
Mm.
Dahil ang pangalan mo ay nandun sa listahan ng kill list.
Tama.
So lahat po ng mga um, kinatatakutan ni Pastor Quiboloy, eh lahat po yan covered ng decision ng Korte Suprema o di naman pa kaya ay nakabinbin pa sa Korte Suprema ng Amerika.
Ayun.